Bakit nga ba tumatak ang nakakatakot na horror movie na ito noong two thousand?
우선 자기 소개부터 좀 해봐. 그날
너희들 왔구나.
꿈 꿨어? 방에 다 나갔어.
너 정말 이러지 마.
Magsisimula itong lahat sa isang babaeng galing sa mental hospital pero ngayon ay makakauwi na sa pamilya niya. Dito makakasama niya ang kapatid niya at ang tatay niya, pati na nga rin yung stepmother niyang sobrang kinakaayawan niya. Sa pagdating nga nila doon sa bahay na yon, magsisimula nga agad yung mga gulo pero dito na nga rin sila makakaramdam din ng takot. Sa pagtira at pagbalik nga niya dito, may mga mararamdaman siyang kakaiba at meron nga din siyang makikita, nakikilabot at tatakot sa kanya. Sa mga susunod na araw, dito na nga niya titiisin ang lahat ng ito para nga lang makasama yung pamilya niya, kung saan gugustuhin nga din niyang protektahan ang kapatid niyang konektado nga sa lahat ng mga nangyayaring ito hanggang sa malaman na nga niya ang mga totoong nangyayari. Title ng movie, A Tale of Two Sisters. Ang lesson dito, huwag kang mambabae, lalong-lalo na kung may sakit yung asawa mo, tapos yung ipapalit mo pa sa asawa mo, yung nag-aalaga sa kanya. Hindi deserve nung nanay and nung mga anak niya yung nangyari sa kanila, pero sobrang deserve nung tatay and nung nurse slash stepmother yung nangyari nga sa kanila sa dulo. Pagkakaalala ko nga noong una, walang supernatural na horror nga dito, kumbaga literal na kasamaan nga lang nitong dalawang tao na to, pero meron din palang multo-multo din talaga dito. Grabe, ang iconic ng movie na to, and ngayon nakaka-rewatch ko nga lang din, isa to sa mga horror movie na mula noon hanggang ngayon, nakakatakot pa rin talaga. Yung scene na may nagsiseizure tapos meron siyang nakitang tao nga doon sa ilalim ng cabinet. Sobrang takot na takot ako dyan nung bata ako eh. Trivia lang, parang isa or dalawang beses ko lang to napanood ng buo kasi nga, takot na takot ako dito eh. Nakakatakot din dito yung nakahiga siya doon sa kama tapos may unti-unti nga lumalapit doon sa kama niya. Sinong hindi kikilabutan dyan? And also the twist dito, grabe. How I wish the first time ko lang ito mapanood para wala talaga akong idea sa mga mangyayari. Nung nirewatch ko kasi to, alam ko na yung twist, pero hindi ko lang maalala kung paano nga ba, ano yung mga nangyari in between. And sana nga magka-amnesia ako eh. <laughs> Para lang sa movie na to. Sobrang naaawa talaga ako dito kay Sumi kasi sobrang naapektuhan nga siya ng pagkawala ng kapatid niya, na wala nga rin siya sa pag-iisip and naiisip nga niya na siya rin yung stepmother niya. Ang nakakalungkot pa nga dito, para nga lang makapag-cope nga siya doon sa pagkawala nga ng kapatid niya na hindi nga niya nailigtas, ini-imagine nga niya yung sarili niya bilang yung stepmother niya na masama nga, tapos doon nga niya ililigtas yung kapatid niya para man lang kahit man lang sa imagination na iligtas or naiprotektahan nga niya yung kapatid niya. So ayun, kung merong isa akong nagalingan sa pagkakagawa nga ng movie na to, yung paggawa nga nila sa mga scares and yung mga pananakot nila sa mga scenes. Marunong kasi silang mag-build up ng horror na nakakatakot talaga and hindi lang nakakatakot dahil malakas lang yung sound. I mean, yeah, maganda nga yung foley or sound effects nga nila dito, pero I liked how they also use amazing camera work, ambience of every scenes, the acting, and syempre the angles and shots nga to display the horror, and not relying on music na unti-unti nga lang lumalakas. What I love pa here is kung gaano nga nila kagaling na itago yung twist, na pagdating nga doon sa reveal scene, magugulat ka din talaga. Kaya pala nila constantly na binibring up nga yung cabinet na part kasi nga may nangyari pala doon, and also, na-explain naman nila ng maayos bakit nga ba may tension on every scene na magkakasama silang pamilya. Kaya nga sa simula pa lang, magtataka ka na agad, bakit nga ba sobra-sobra yung galit nila doon sa stepmother nila and doon sa tatay nga nila, and ayun nga yung malalaman natin, malalaman natin yung masamang ginawa nila. Isipin mo yung naramdaman ng nanay nila na meron na nga malubhang sakit, tapos yung kinuha pang mag-aalaga sa kanya, ayun pa yung ipapalit ng tatay sa kanya once na nawala na nga siya. Worse pa doon, magkakasama sila sa iisang bahay lang. So ang sakit nun para nga doon sa nanay kasi parang iniintay na lang siyang mawala, ganon. So hindi ko siya masisisi kung bakit niya ginawa yung ginawa niya. It's sad lang din talaga na nadamay nga yung mga anak niya, and ayun nga, dahil sa kasamaan din and pettiness nga nung stepmother, mas lalong nasira yung pamilya nila. So ayun, after all these years, nakakatakot pa rin talaga tong A Tale of Two Sisters, and ang torta rating ko for this ay eight out of ten.